First night namin dito ni Mother sa bagong bahay kubo. Yan si Mother. Nanood, nag-practice na siya ng cellphone. Oo, kasi para meron siyang ano dito. Wala pa kasi, hindi pa kasi ako nakabili ng T V. So, meron naman, meron naman akong extra cellphone. Ay, tinuruan ko ang mother ko paano magkaroon ng cellphone para hindi na siya mahihirapan. Okay? So, ayan. Medyo naano na siya. Mm-mm, yung aking estudyante ngayon. So, ayan, mga ganito, ano to, mga uh, tawag doon. Basta, sa ano to, sa, pin, sa nagpintura. Kasi may mga lagyan daw ng ganito. Ano si pangalan ni ma?
Batak. Ah, batak.
Nga ni ba? So, ayan. So, pinauna ko talaga yung tubig para ano yun, basic needs kasi yung tubig eh. So, kahit hindi pa ito natapos, pero kailangan na namin lumipat sa date na to kasi yung mga patuo-tuo ba? Patuo-tuo sa Bisaya or ano yun, basta wala namang mawawala if ano, anuhin natin, maniniwala tayo, di ba? So, why not? Para sa ating sariling kapakanan. So, kahit hindi pa natapos, ay lumipat na kami. At yung mga ganyang buwan, isa yan sa, unsay pangalan nga buwan ma?
One.
Uh, new full moon.
Oh,
So yung mga ganun, mga ganong buwan na full moon, maganda daw yan para sa paglipat ng bagong bahay. So ayan, yun yung dagat. So ito yung, ano, ay, kaano lang eh, kakagabi lang. So makikita natin dito day, dagat na naman, hindi na naman bundok. Okay, so ito yung pal ay, ito yung paligid. Pakita ko sa inyo. Binuksan ng inay ang lahat ng ilaw. So ayan, this is the view of the outside world of bago naming bahay kubo. Tapos maririnig nyo ang mga kuliglig. So yung mga bato na yan ay papakuha ko yan starting bukas. Ayan yung trabaho nila, maglipat doon sa kabilang, kasi hindi sa amin yan eh. Tapos ayan yung buwan na pa full moon. So magandang maglipat daw sa isang bagong bahay pag full moon. Yun yung sabi nila. So ganun. At wala namang ano, ayan yung mother ko, nagpractice siya dahil sa pag ano ng cellphone. Tinuruan ko siya kung paano mag ano ng cellphone. And yes, my mother is a fast learner. So dito naman tayo dahil sa kabilang banda ng aming bahay kubo. So hindi sa amin ito. Doon lang yung sa amin. So ayan yung mga ilaw.
Ano tayo? Ah, ano tayo doon? Kita natin yung, ayan oh, yung moon. Napa full moon siya day. At yun yung dagat na makikita mo talaga. Ano yun yung highway dyan. Hmm, di ba? Tapos, dito sa malayo. Yan. Yun yung pina-install ko na uh, solar lights para hindi siya madilim pag gabi ang ang paligid. So ito yung front yard na may proposed vegetable garden. So balik tayo doon. Balik tayo akyat. Punta man tayo sa likod na part. Doon ako dadaan sa kabila. Ay, dito na ako dadaan eh. Dito sa gilid. Agay ito ara. So ito yung part na likod. View sa gabi. Bakit wala silang ilaw dyan? Baka umalis. So ito naman, walang ano dito. Na meron akong narinig na bukala, may pusa. Ala, may bukatech. Bukatech. Ala, may pusa din yun, oh. Narinig yung pusa? Miming. Ming, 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 ming. Oh, di ba may miming dito? Kaya hindi ko dinala si Bukatech dito kasi nga pag may ibang miming, ano yun si Bukatech eh? Jealous. Aloft. So ayan. Ito yung likod na part. Wala palang ilaw dito dahil. Isa lang po yung ilaw dito sa likod. Mm-hmm. Pero yung C R, syempre, kailangan ko pa talagang lagyan ng ilaw. Kailangan may ilaw pala dito dahil. Sa may C R. No? Kasi walang ilaw eh. This is the C R. Ay, ay, ang ngit-ngit. Saan yung ilaw? This is the C R. So, kailangan may ilaw sa parting yan. Diyan sa likod. Wala palang ilaw. Ngayon ko lang nalaman na wala palang ilaw dito. So, kailangan may ilaw yan dyan. Anyway, at least, first night kasi namin dito. First night. Off natin ulit at babalik tayo dun sa, sa kabila. So, ito yung likod na part. So, yan, takip silim.
Takip Selim. Balik tayo dun sa harap. Dito tayo dadaan sa gilid. Na maraming ilaw. Sa likod dapat. Maraming ilaw sa likod, no? Anyway, okay lang yun. At least alam ko ngayon na wala palang ilaw sa likod. So, simpleng bahay lang. At yun yung buwan, oh. Ang ganda ng buwan. Pa-full moon, eh. Tapos pag nakuha, pinapriority ko kasi yung bato na to. Kasi ang mga bato na to ay mga, mga sharp. Oo. At hindi naman siya ibigay or hindi naman siya ibenta. So mas mabuti na na ako na yung mag-initiate na ipatanggal ito or ipahakot ito doon sa kabila. Yung sa may-ari. Yan. Ano sa'yo mo gitanaw, ma?
Si T V.
Pugong Biyahero.
Si T V.
Si Tebe pala. So, ayan. That's it. Matos ako sa taas, ma.
Hmm.
Wala mo day.
Di ka pa magpay, ha?
Unya na. So, ito yung dito kami matulog si Inay. This is our bed. Tapos, pag ano mo dito, paglabas mo, ay yan yung ano, makikita mo. O, di ba? Dagat yan dyan. May barko. May barko. At saka yun yung buwan. No, i, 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 ano ko na kasi ang daming gamo-gamo. Daming gamo-gamo. Okay, sige, that's all. That's all. This is our first night dito sa aming munting tahanan na bigay sa akin ni Ate Ems. Nag-usap kami kanina si Ate Ems. Sabi ko, Ate Ems, it's our first night tonight. First night namin ni Ate Ems. Ina sa si Ate Ems, mga thank you.
Isa man si Ate Ems.
Thank you, Ate Ems.
Salamat, Ate Ems. Thank you. Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you po. Kibo naman siya nga mo transfer na ta.
Ah,
Si Ate Ems ay ang nag-sponsor ng bahay na ito. Thank you, Ate Ems.
sa talong, sobra-sobra, umaapaw.
Umaapaw. Ah, sa to? Lig, siksik, liglig.
Siksik, liglig, umaapaw.
Napasasalamat kay Ate Ems.
Pasasalamat.
Thank you, Ate.
At saka yan yung buwan, oh. Buwan, oh, di ba? Straight from our, straight from our door. Okay, thank you so much. Bye.